I'm.
Hello guys! Magandang gabi and welcome back po sa aking channel. So mag uh, liligpit kami guys ng aming mga napamili at saka mag-arrange tayo kasi uh, tambak pa din kami. <laughs> Kanina kasing tanghali, hindi namin magawa-gawa kahit, kahit nung um, kaninang umaga kasi sobrang init guys dito. So tinatamad kami <laughs> magligpit ng ating mga paninda. Ayan pa oh. Ayan pa siya. <laughs> Ayan. Ayan guys, tambak. Tapos meron pa doon sa loob ng bahay. Nilagay muna namin doon para makagalaw-galaw man lang kami dito at mahirapan kami. Dali ka na, de.
Yan guys, mag ano tayo? Kape ka na din. Kakape na siya, ako magagatas. Kape na guys, mga ano oras na ba daddy? Seven na guys. Ito, ilalagay naman natin itong ating uh, pritong bangos. Sarap nito guys. Ang dami bumibili nito kasi pwede siyang ulamin, di ba? Pandagdag ulam ba? Daddy, paso yung ano ko nito. Ano naman guys, lagay natin sa ref. Kasi pangit siya pag nakalagay doon, no, nagtutubig. So, hindi na namin yun ibebenta yung stocks namin doon, yung nandun naka-display. Ano na lang, uh, dito kami kukuha. Butasan natin guys kasi ilalagay natin siya sa metal hook para ma-display na natin yung mga chichirya natin. Kasi wala na talaga tayong mga chichirya. Yan. Ay! Butasan lang muna natin. Para dire-diretso. Yan guys, yung ating mga chichirya. So, pili tayo ng mga same, ano, same, same item. Yan, like ito, potato fries. Lahat potato fries, saka ganyan. Ay, tatlo lang. Tapos, mangwan chicharon. Yan guys.
Ganda niya. Yan. O, diba? O, pwede rin lagyan siya dito guys, o, ng dugtungan lang para humaba. Yan, pwede na yan ganyan. Diba? Natin doon sa gitna. Lagyan natin sa gitna. Pwede pa lagay natin sa gitna. Yan. So, ayan guys. Ang ating chichirya. Yan, o, diba? Ganda tingnan, diba? O, diba? Ayan. So, madami pa tayong chichirya, guys. Yan, oh, sobrang dami pa. Yung iba, nandun pa sa ibang karton. Refill tayo, guys, ng uh, gami kasi wala nang mga laman. Medyo konti na. Mas maganda tingnan ang lagayan pag puno. Wait lang, bebe. Daddy, ano mo nga, daddy, yung yung GCash?
Magkano kulang? Anong gagawin?
fifty-six. Kulang fifty-six.
fifty-six kulang?
Oo.
Oh.
Wait lang, bebe.
Aling gami?
Wala na lang.
Wala. Tatlo?
Kanina yan, sir.
I-GCash mo din yung ano. Kasi cellphone. Doon na lang sa kabila.
Messenger.
Ayan guys, yung ating gamis, isa na lang. Ito na lang natira. Yung iba, nalagay na natin. Ayan na. So, wala na tayong gami. Mag-order na naman tayo.
two hundred naman. two hundred.
Hello guys, kain tayo chicharon. Chicharon yung ano namin. <laughs> Pares ng gatas at saka kape. Hmm.
Nagutom mga tindera-tindero. Ay, napakainit. Grabe. Pakainit. Ah. Sarap. Sarap ng chicharon. Kinain na namin yung aming <laughs> lugi na.
Tubo.
Daddy, oh. For sweat. Makes me sweat. Sabi guys, kalat ng <laughs> tindahan. Sobrang kalat. Bigas, lalagay pa namin dito. Ayan, di ba? Kalat pa. Ayan, mga karton na yan. May laman yan guys, lahat. So, yung karton na yun guys, ito yung may promo, mga free. So, ayan. Ito pa. So, di ba? Madami pa tayong ililigpit. Yun ang mahirap pag may tindahan. <laughs> Yung magligpit, mag-display. Pero pag na-display na ay sarap na sa pakiramdam. Tara natin ang ating bintana. Lagyan namin yung isang bigas dito. So, buti na lang nandito ang ating sawa kasi kung wala ay lahat ang mag-display. Ha? Ay, may bigas dito. Make me sweat. Oops. Yan ang ating bigas, guys. Oh, baw- bawas na yung bigas kasi may bumili kanina. Ilang na lagay dito. Grabe, mainit-init pa yung bigas. Sobrang init. Ito naman guys, palamigin natin. Ano ba?
Sprite mismo.
Sprite mismo. Wala. May Sprite mismo ba tayo? Wala, diba?
Wala eh.
Wala, be. Coke lang. O, yan.
So, ilan na lang po. Dito po kay mother.
Ilan sa?
Yeah. One lang.
Sa cellphone.
Ayun, ayun. Send na lang.
Mag-load tayo guys sa GCash. So, holiday ngayon pero madaming tao. Daming bumibili. So, while nag-arrange kami, nagdi-display, yan, nagtitinda, o, di ba? Guys, time check, seven forty-seven na po ng gabi. Di talaga klaro pag ganyan, no? seven forty-seven. So, ito yung ating mga may free. So, yung iba, di ko pa nakita. Ito guys, oh, tatlong ganito. Uh, yung Great Taste White na sampu. Ang kada isang, ano, twenty peraso to, laman nito. Tapos, meron siyang tatlong uh, chicharon na manghuan. Green ang kulay. So, tatlo ang kinuha ko niyan, guys. Yan, pa yung isa. So, tatlo din yan. Tapos ito, meron din tatlo. So, bawas na yung ating kape kasi ubos na talaga yung ating mga kape na Nest na Great Taste White. Tapos ito naman, guys, meron siyang isang free na Lawrence Patis. Ayan. Pag nag-ano tayo, guys, di ba? Kung like, magkano ang cost niya sa isang buong pack. Tapos, i-divide lang natin siya sa seven. Saka natin patungan. So, yung one dun, guys, ay ating free na. So, di kasama. Tapos, meron din, guys, yung Hansel. So, dalawa yung Hansel natin. May free din siyang Hansel cracker. Ayan, oh. Hansel cracker sa dalawa. So, yun natin free. Ano pa ba? Okay, so, meron pang Hansel na plain. Meron din siyang free na Hansel cracker cheese. Yan. So, asan na ba yung iba? Yung ibang na ligpit ko lang, guys, kasi magulo pa talaga yung aming tindahan. Magulo pa talaga. Ito. Ay, asan na ba yung daddy? Yung mga may downy-downy.
Na sineparate ko. Ah, nasa, nasa loob. Wait lang guys, nasa loob ng bahay. Kuhanin ko lang. Yan, balik tayo guys. So, ito na lang pala yun guys. Yung mga non-food. So, lahat na pala yun guys sa food item. Yun na yung aking na, na may free ito. Yan. Yan, oh. Tapos, ito naman dito, yung Ariel. So, buy six, get one. So, meron tayong isa din tong Ariel. Ang Ariel ko bentahan doon yan guys ay sixteen. O, so, one, two, three, four, five. O, di ba? five times sixteen, ilan din yon? Tingnan natin. Sa Ariel lang yun guys, ah. five times sixteen. So, nasa eighty pesos. May eighty pesos na tayo. Tapos, yung sa mga manghuan naman guys, ayan, ang bentahan ko niyan is nine pesos. So, sa tatlo, three, six, nine. nine times nine times nine. So, meron tayong eighty-one. eighty-one plus eighty, o, diba? Dami-dami. Tapos, ito naman ay, ano ba to? May isa din dito guys. Ang bentahan ko nito, fifteen. O, may fifteen pa tayo. Tapos, yung mga crack, yung mga biscuit, meron tayong eight. So, yun to, one, two, three, three, o, tatlo. So, eight plus twenty-four. O, di ba? Magkano na tayo? eighty-one plus eighty plus twenty-four. Nasa one hundred eighty-five na tayo guys sa ito lang na ating mga na, na free. Tapos, meron pa tayo guys, oh. Magkano na tayo sa one hundred eighty-five. So, meron pa tayong isa nito, eight pesos ang bentahan ko nito guys. Isa pa nito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, <laughs> nine, ten, eleven. Ito, nine ang bentahan ko nito. eleven. Ay, separate natin to guys kasi nine ang bentahan ko niyan. eleven. eleven. So, eleven times, Daddy, times mo nga. eleven times eight, eighty-eight. Oh, plus eighty-eight. one hundred eighty-five plus eighty-eight. Oh, so nasa two hundred seventy-three tayo guys. Plus fourteen, kasi bentahan ko nito guys, fourteen, fourteen. So, meron siyang buy six, get one free. So, plus twenty-eight, Daddy, kasi dalawa to. Oh, nasa three hundred one na tayo guys. Saan ka pa? Tapos, meron pa tayong isang Rejoice na buy eleven, get one free. nine pesos ang bintahan ko nito, plus nine. So, meron tayong guys na three hundred ten na do, uh, dagdag kita sa mga free. O, di ba? <laughs> Di ba? O, nalibre na yung ating pamasahe kasi pamasahe namin guys nung nakaraan, nasa ano din, three hundred, back and forth na. Tapos nagmerienda pa kami. O, di ba?
Oh, yun ang ating mga na-free. Oh, di ba? Laki din. So talaga guys, pag nag-ano kayo, tingnan nyo yung, uh, yung area na mayroong mga table-table kasi madami sila doon mga free-free. Lahat naman yan may mga tindahan na gano'n. May mga uh, pa-promo items. So, yan. So, ayan. Makalat ang ating tindahan guys. Di pa rin kami tapos ng oras na. Anong oras na ba, Daddy? So, seven fifty-five na po ng gabi. Ayan. Di pa rin kami tapos. Pero baka mga nine kami guys kasi holiday naman bukas. Bukas ay ten. Ay, one fourth sugar.
One fourth sugar.
Segunda. Guys, di pa rin kami tapos sa aming pagdi-display sa aming tindahan. Ay, nakaharang. Dito na lang. Dito na lang ang ating camera. Camera action. Guys, mag eight na, pero mamaya pa naman kami magsasara. Kaya lang, ay tatapusin ko lang aking video guys. Hindi kami matatapos <laughs> sa aming pagdi-display. Ano ba yan? Kasi, ay, ayan na. Ang dami pang kalat. So, makalat pa ang ating tindahan. Ayan, ah. Ah, diba? Dami pa nating aayusin. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!